For today's video, samahan nyo na naman ako sa isang panibagong vlog at panibagong araw dito sa Doha, Qatar. So meron nga pala ako ipapakita sa inyo na hindi nyo pa alam sa buong buhay nyo. Charis lang. Mayroon nga pala ako ipapakita at ito yon. Kung mapapansin nyo sa video natin, medyo may pagkamakulimlim at hindi katirikan ng araw. Pero ang oras na yan ay alas tres na po ng hapon. Nakakagulat lang, uso pala ang ulap dito sa Doha, Qatar. Tama po ang iniisip nyo, umuulan din po dito sa Doha, Qatar. Meron din pong buwan ng tag-init, tag-ulan at taglamig dito. At ngayong November po, ang tag-ulan at ang taglamig dito. Kaya kung mapapansin nyo, naka-jacket na ako. Kahit balat kalabaw yan, nilalamig pa rin po yan. At mga ilang minuto lang po ay mag-aayos na ako para maligo. Tama po, naliligo ako. Itsura lang po ako mabantot pero naliligo naman tayo. So shoutout po sa Adinalipian United Triskelion. Salute to all brothers. Salute po sa inyong mga ginagawa. At ito na nga, hinahanap ko pa yung mahiwagang brief natin. Hindi po butas yan kasi wala akong pinagagastos ang motor. Siyempre bago tayo maligo, hipak-hipak muna tayo para pampatanggal lamig. Siyempre pumasok na ako sa C R. Pero siyempre babalik ako at kukuhanin ko muna yung cellphone. Wala nga pala akong taga-video dito. Tapos bigla akong papatayin. At ilang minuto lang ay natapos na ako maligo. Pero wag po kayo mag-alala. Nasa fifteen minutes po ako maligo. Hindi naman po ako pusa. Para konting wisik lang, nakapaligo na. Huwag nyo na lang po pansinin yung isang abs ko. Kasi pinaghirapan ko yan. Mga ilang buwan din dito sa Doha, Qatar. At makikita nyo naman, mas malapad pa ako sa pinto. Joke lang. At syempre, meron ako ipapakita sa inyo. Ito nga pala yung pinagpraktisan ko nung nasa Pinas pa ako. Ako ang nagpaplantsa ng damit ko dito. Wala naman kasi tayo utusan at wala rin gagawa para sa atin. Dahil dito sa Doha at sa, uh, sa ibang bansa, tayo lang ang gagalaw at tayo lang ang magsusustento sa sarili natin. Hindi ko lang nalaman, mas malaki na pala yung braso ko kaysa sa mukha ko. Parang napabaya na ako sa kusina nito. Siyempre mag-uniform na tayo. At siyempre bago tayo umalis, kailangan ayusin muna natin higaan natin. Baka mapagkamalan tayong squatter dito. Siyempre, hanapin muna natin kabiyak ng medyas. Sa araw-araw na lang naghahanap ako ng pares nito. Siyempre maglinis na rin tayo ng tenga. Baka mamaya magkamali tayo sa pagdinig ng order ng customer, lalo na English speaking pa sila. Doon nga sumasakit ang tenga ko sa English speaking.
Siyempre mag-ayos-ayos na tayong gamit. Huwag mong kakalimutan yung wallet, pataka, at yung health card. Kasi ayan ang dalawang pinaka-importante dito sa Doha, Qatar. Kapag wala ka niyan, hindi mo pa natatapos kontrata mo, malamang mapauwi ka na. At syempre dito sa part na to, di ko na pinakita sa inyo. Ako po ay nagsisipilyo. Tama po, nagsisipilyo po ako gamit iskoba. Charis lang po. Gamit ko syempre ang pangmalakasan nating toothbrush na limang buwan ko nang ginagamit. Wala nang palitan to. At syempre dito sa part na to, ako ay palabas na at naghihintay na yung service namin. At dito nga pala, tabi lang kami ng kalsada. Kaya minsan di ako nakapag voice over kasi nga maingay. Tanghaling tapat na pero may muta pa rin ako, ano ba yan? At syempre maglalakad muna tayo. Sa mga hindi nakakalam, disyerto na po talaga yan. At nandito na nga po tayo sa mall. Ito ay tinatawag nilang Al Khor Mall. At pumunta na nga ako dito sa elevator. Dito ko napansin, wala na nga pala akong baba. Kaya sabi ko magda-diet na ako. Sisimula ko pag uwi ko ng Pinas. Charis lang. Siyempre maglakad-lakad na tayo. Pamaya-maya lang nandun na tayo sa store. Kaya maraming salamat sa pagsuporta. Huwag niyo kakalimutan i-like at i-subscribe ang YouTube at Facebook natin.